Julie, wala ka nang pakailam doon. Ano na pakailam, Enzo? So, sino ba ako sa bahay na to? Tsh, sino ka? Ito siya nalagay dito! Lubos ang itsura mo. Parang hindi ako naman babae. Lotion ka na, Julie. Papabayaan mo lang ako eh. Bakit? Tinanong mo ba yung sarili mo kung bakit? Bakit napapabayaan kita? Bakit laging ako wala dito sa bahay? Halos 24 oras akong magtrabaho para lang ibigay mga pangangailangan nyo. Pagutom mga tama-tama. <coughs> ano <mo. coughs> Julie! Nasaan ba yung asawa ka, Julie? Ibo naman yan? Kanina pa nagluto, ganito lang ang ulam? Ah, Han, eh, eh, yung e, e, tira natin kagabi ulam. Ibig sabihin, kagabi pa to? Hindi mm, kasi ako nakapagluto kasi madaling araw na ako nakauwi. Han naman! Alam mo naman, pagbaba ako, gutom ako, nakain ako! Dapat man lang nagkain ka na ng pagkain kita sa may baba? Ano mag pinagagagawa mo? Eh, nag kasi ako eh. Tapos, ngayon maagang pasok ko, liligo na nga ako eh. Kaya dala ko na itong palya. Pwede so, bang ikaw muna mag magintindi ng pagkain mo? Ito naman eh, di ba? Ikaw ang asawa ko. Ikaw ang babae. Ikaw dapat na nagluluto. Mm. Ito naman, simpleng-simpleng bagay eh. Sige, sige. Magluluto muna ako bago ako pumasok sa trabaho eh. Eh naman kasi na hindi ako pwedeng... hindi mag-OT. Hindi maagang pumasok kasi magbabayaran na ulit yung bahay. Walang pakilang dyan. Basta kung anong gusto kong kainin-kainin ko, hindi ko kakainin ito. Pag ito ito, ito pa mamaya dito, itatapon ko sa mo ito ha. Oti, oti. Enzo. Kuya Enzo. Oo. Oh. Bigyan mo naman eh. May kailangan na ako sa'yo. Ano nung kailangan mo naman sa akin, ha? Eh, kailangan ko ng pera eh. <laughs> Nahihiba ka na ba? Saan ka pa talaga nagtanong? Pera? Ito, sa sobrang nato eh. Hindi mo manalo-nalo. Yung ate mo, 200 pesos lang ang niload sa akin. Eh, kailangan ko nga bukas. May gala kami ng mga tropa ko. Baka naman meron ko dyang ekstra pera. <laughs> Jaymar, kung ang tatanungin mo, wala akong pera. Pero kung pera lang pag-uusapan, tama-tama. Yung ate mo, isang buwan na nag-uote yun. Siguro naman may pera yon doon, mami. Ihingi mo nalang kay ate Julie. I kakahingi ko lang doon ng isang araw, pang bayad nung field trip namin sa school. Baka naman may lalambin mo ko doon sa asawa mo. <laughs> Ikaw na! Kita mo may ginagawa ko dito eh. Hindi naman wala na nalito, mga abala ka pa. Sige na! Kailangan ko lang ng 1 trip pang outing namin bukas. Kailangan, kailangan na namin yun. Hindi pwedeng, hindi ako sasama sa mga tropa ko. Mapag-iwanan ako dun. Baka mamaya, pag-usapan pa ako dun. Dito po nga sa atin humingi. Huwag ka sa akin mangingit. Huwag kang magugulo sa akin. Ano naman, pag isang sabi mo na ako, bibigay yun. Ano yeah, saan ba si sa ate? Ano sa taas? Puntan mo. Sigurado ka, ha? Oo, oh, mapagigay mo. Sa akin? Ito parang sira, parang hindi ko kilala. Mangingi sa akin. Alam mo namang tambay ko. Alam mo ito? Hindi mo na ano dito. Ate Julie? Ate? Ate Julie? Ah, Jayman, pasok na ako sa trabaho. Ate uh, Julie, baka bang may pera ka dyan? Manghiram ka na ulit ako eh. Pera? Kasi yung sasahurin ko, nakalaan para sa bahay. Di ba... Tapos sana ulit ng buwan. Sa July 1, 3 lang kasi may outing kami mga magkaklase eh. Outing? Uunahin mo pa ba yan? Sa dami nating bayarin. Saka kabibigay ko lang ng pagpension mo, di ba? At yung nakaraan pa yun. Iba naman yun ngayon eh. Saka, kailangan ko din naman magdala-gala. Alam mo dito lang ako palagi sa bahay. Huwag mo mukumukula ako palagi dito. Ano ba pala ako? Ako nga, laging nasa trabaho. Hindi naman ako nagre-reklamo sa inyo, ah eh, baka naman pwedeng huwag na munang sumama sa outing niya. Sa so susunod na lang, pag malaki yung sinahod ko. Ate, wala nang reschedule yun. Bukas na namin kailangan yun. Ano, sa ko sa mga klase ko, sa so isang araw na lang? Hindi eh, ako napaya sa mga yun. Eh, wala wala talaga ako magagawa. Eh, kasi pag hindi tayo nakahulog dito sa bahay, baka mapaalis tayo. Saan tayo titira? Alam mo? Kaya hindi ako magtataka kung bakit nang nalanig sa'yo ang Kuya Enzo. Damot mo kasi eh. Kunti bagay lang, di mo may bigay sa amin. Ha? Ganang ka na ba dati? Ganang ka nakadamot sa amin pamilya mo? Pamilya mo kami, hindi mo may doon tao. Ganang. Saka, tingnan mo ngayon itsura mo. Ate, lasyang ka na. Hindi ka na maganda. Kung dati, o, maganda ka, maayos ka. Pero ngayon, mukha ka nang basahin ng Ganun ba ka ng papasok? Yung tatrabaho ka, nagpagawin mo dito, nawala akong pera? Hindi mo kami pinatakay ng masarap? Ganun ba yung Ate Julie? Sige, sige. Gagawa ko na lang na paraan. Manghihiram na lang ako sa katrabaho ko. Para nang makasama ka sa outing niyo. Sige, ate. Ihintayin ko kami hanggang alas 8. i Ijikash mo na lang, ha? Sige na. Pakita mo na. Tsungo. Tama-tama wala yung asawa ko. Oo, nandiyo sa kwarto. Dali na. O, di ba? sexy mo. Hmm? Di ba? sexy mo. Dahil mo pa yung asawa ko. Mamaya na yung pera. Papadala ko. Mangingi pa ako doon. Hmm? Tanong mo. Sino yung kausap mo? Tanong mo. Ha? Bakit? Hindi ko narinig? Sino yung kausap mo? Sino kausap ko? Julie, wala ka nang pakailam doon. Ano? Napakailam, Enzo? Sino ba ako sa bahay na to? Ts. sino ka? <coughs> Utos na kita dito. Lubos mo yung tsura mo. Parang hindi ako mga babae. Lalo ka na, Julie. Papabayaan mo lang na ako Bakit? Tinanong mo ba yung sarili mo kung bakit? Bakit napapabayaan kita? Bakit laging ako wala dito sa bahay? Halos 24 oras akong magtrabaho para lang ibigay yung mga pangangailangan nyo. Tsh. Kasi yan ang i-susukulin mo sa akin. So, ibig sabihin, nanunumbat ano, ka? Ha? Sinusumbatan mo ako? Ha? Hindi ako. Ano oh, ba? Yeah. Bakit di ako makakunik sa wifi? Pinatay mo ba o naputulan tayo ng wifi? Jaymar. Pa diba? wala naman gagaganto ko, di ba? Ibig sabi, na natin yung wifi. Puto na tayo. Ba't doon ang init po tayong electric pan? Wala tayong kurente? Wala, Jaymar. Lahat tayo. Naputulan na tayo. Ilaw, tubig, internet. Wala na, Jaymar. Nainip na ako dito sa bahay. Ano ba naman yung kuya? Baka naman kailangan mo na magtrabaho. Tignan mo, huwag ka kayo na pa rin tayong ulam. Ano kakainin na natin dito? Mamamatay tayo sa guto? Ako? Eh sino pa dapat? Alam nga ako, nag-aaral ako. <laughs> Daymar, parang hindi mo ko kilala. Hindi nga ako nagtatagay sa isang trabaho, tapos ako maghahanap ng trabaho. Baka ikaw, sige na, ikaw na! Ano ba naman yun? Dapat talaga, hindi umalis dito si ate eh. Kung andito pang Ate Julie, hindi sana tayo nagugutom. <laughs> hindi ka tulad ngayon! sa ibig sabihin, sinasabihan mo ko na mali yung decision ko na palayasin ko yung mabae niyan. Mali ha? talaga. Kahit ako nagkamali din ako nang sinabi kay Ate Julie. Alam mo, Jaymar, huwag ka na magmalinis. Pero lang naman natin ginagamit yung babae niyan, di ba? Kaya, huwag ka magre-reklamo kung bakit ganito nangyari sa atin. Pero dali kayo nag-aaral, Siguro kailangan ko na ako talaga magtrabaho. Sadya! Kailangan mo talaga magtrabaho. Dahil ngayon, wala kang kwenta. Iwan ko ba ba? Deserve mo talagang maiwan ni Ate Julie eh. Umayos ka. Ah, pasin kita nito ng chinelas ha. Uyan mo pa ka. rin ako ha. Wala kang kwenta. Wala mo ka ano? Saan naman ako mag-a-apply? Wagay, gagamitin ko na lang pogi okay, ko para magpasok. Judy! Anong ginagawa mo dito? Ito! Magka-apply. Ikaw, kumusta ka na? Okay naman ako. Napromote ako. Maganda ka, ha? Ha? Ganon siguro talaga kapag ka wala nang masyadong problema. Okay. Eh, siguro alam mo naman kung ba't ako nandito. Mag-apply sana ako, eh. Baka so, pwede mo naman tulungan. Buti naman naisip mo mag-apply. Sa haba-haba ng panahon na makagraduate ka. Okay yan. Oo oh, nga eh. Tama-tama. Ik ikaw pa lang yung boss dito? Kasi, di ba, nung mag-asawa pa tayo, kahit trabaho ko, hindi mo alam. Uh, ah? malaking bagay na pinalayas mo ko. Maraming pala akong kaya na gawin. Hindi mo ba ako napapatawad sa bagay na yan? Ano ka ba? Hindi naman ako nagalit sa iyo. Ipapasalamat pa ako eh. Kasi kung hindi dahil sa iyo, sana wala ako sa posisyon ko. Kaso gusto din ko man na tulungan kang makapasok dito. Hinahanap kasi namin yung may experience na sana. Masaya akong makita ka na magsusubok. Hmm. Masaya rin ako nakita kita ng ganyan. Saan akong katawad mo ako ha? Ano hmm. paano? Masaya rin siya ka na nga. Diba kasi yung hinahanap namin eh. Ingat ka na lang. Hmm. Salamat. Hmm.